Ay, ang hirap ng buhay, besh. Da. Nga di pa ta kamao. Katag-katag ang agi. Woo! Daghang limpihonon. Tabang mga langit. Paita ning pobre ta eh. Ning kamot ba? Hmm? Ning kamot ang pobre. Patay, samot kadaghang limpihon. Dinadahan-dahan ko na nga para yung mga lilinisin. Nakapag-vacuum na ako. Walang iya, walang iya. Tigidig, tigidig. Wala, nahulog pa yung kutsilyo. Diba? Ang tagal ko dito. Ano na natin? Dali nga. Ayan, ayan. Mm. Manamis-namis yung sabaw. Manamis-namis. Yung kahapon, di masyado. Wait lang. Ayan, ganito yung gusto ko. Hala. Ba? Sagbay na, sagbay luwag. Mm. Naka-ready na akong condensed milk, di ba? Ang favorite na Inday Jennifer. Ayan. Masaya na naman po ang person. Mamaya, kunin natin yung kunting laman. Ayan siya, mga ka-person. <laughs> Ang sarap nito. Ito na siya. Ayan. Di ko pa nilagyan ng ano. Lagyan muna natin ng condensed milk. Di ba? Pasensya na, ito lang po ang munting kaligayahan ni Inday Jennifer. Kahit araw-arawin kong pag-inom ng buko-buko. Ah, well, sa Pinas talaga nung nag-holiday ako, yon. Everyday talaga. Namumulubi ang mga person. Nagrereklamo sila. forty pesos lang naman dito. three pound forty-nine ba ito nabili ng amo ko, di ba? Nakita nyo, may laway pang tumatalsik-talsik. Binili niya. Buti na lang. Ay, thank you, Ate Nurse. Na meron na pala malapit. Nagpupunta pa kami malayo para magtingin-tingin dito. Ay, sarap talaga nito. Ay, nako. Sama, sana may magregalo ng ganito sa Vulcan. Malapit lang, ano yan? Uh, Galaxy Supermarket. To, dyan lang sa malapit-lapit lang sa amin. Pumunta pa kami malayo sa Bolton, Bolton. Meron pala pa kami malapit. Yung chismoso kasi yung amo ko, nagtanong pa siya kung ilang years na doon. twelve years na daw. Ngayon pa namin na napagtanto yung merong dyan-dyan sa buko-buko na yan. Oh, sarap nito. Thank you, thank you. Bye.